Hello po. Bumili po tayo kanina ng kalahating kilong yellowfin po. Ayan, medyo maliliit na yellowfin. So, ang gagawin po naman natin ngayon is ipapaksiw po natin with puso po ng saging. Ayan. Paksiw na may puso.
Wow!
Para maiba naman po. Ayan, ang ating pong mga rekado. Sibuyas, bawang, sili, paminta at luya. Ayan. Gayatin po muna natin yung puso ng saging. Ayan. Hiwain po natin. Tanggal na po natin yung medyo matitigas. Ayan. Ganito na lang po natin siya gagawin. Kailangan natin isali yung dulo. So, ayan. Nahiwa na natin yung puso. At atin na pong ikakamada sa ating kaserola. So, umpisa na po natin. Iilalim po natin yung mga puso na ating hiniwa. Yan. Sa ilalim ng kaserola. Yan. Tapos, ipatong natin yung isda. Ang ating yellowfin. Yun. Lagyan natin yung ating rekado, yung ating sili, ang ating pong bawang, sibuyas, at ang luya. Yan.
At atin pong ilagay ang ating crack pong paminta. Ayan. Masarap po, maraming paminta, mabango. Ayan. Lagyan po ng seasoning. Ayan po. Timplahan po natin ng asin. At lagyan po natin ng suka. Ayan. Masarap po yung labas po. Lamang po yung asim. Ayan. Tsaka po natin dagdagan ng atin pong tubig. Yun. At atin na po siyang pakukuluan. Ayan. Ganyan lang po kasimple. At antayin natin na siya ay maluto. So, tingnan po natin. Ayan, kulong-kulo na po. Pero masabaw pa. Medyo patuyo-tuyuin po natin para po talagang pati po yung puso is lutong-luto din po. Ayan. Asahan po natin. Ayan. Ang sarap na. Sarap po talaga yung ganito. Sa mama ko po ito natutunan ganitong luto. Sa amin po sa Bicol. Pag nagpapaksiw po ng tulingan, ay ganito po, lagi may puso sa ilalim. Masarap. Mabango pa. Ayan. Saglit na lang po at kailangan medyo matuyo-tuyo pa siya. Marami pa pong sabaw.
Luto na po yung ating pinaksiw na yellowfin na may puso. Ayan na po siya, oh.